Yo, what's up mga kalakbay? Magandang umaga for this video. Nasa ano tayo ngayon? Sa Buntot Palos, Balian, Laguna. Mga kalakbay, in-invite ko kayo dito sumama or mag-tour. Sana makasama kayo sa aking paglalakbay. Halina natin kung gaano kaganda yung, yung Buntot Palos. Ay, sa mga kalakbay, bumili na kami ng mais para may kutkutan kami ni Missus Pa pala tayo, uh, Victoria. Mga kalakbay here at Lumban, Laguna, kung saan bibili lang tayo ng tubig para magamit natin sa pag-hiking. Tara, bili tayo. Ayun, okay na. Kalakbay, meron lang tayo babayaran dito ng twenty-five pesos per head for day tour. Environment fee, kung tawagin po, no? Okay po. Ito po yung Bay, uh, tapos tayo mag-register sa para sa tour guide or need natin magbayad ng environment, environment fee para sa kanilang barangay. Ito, antay lang tayo ng tour guide para sa tour natin sa Balian, Laguna or Buntot Palos. Ano kuya?
Eric, Eric, Eric.
Kay Sir Eric, yung magiging tour guide namin ni Missus Sir, konting ano lang, kwento.
Eric.
Anong, kailan po naging ano to, na-discover yung Buntot Palos?
Ah, uh, sir, ito ay nag-umpisa siguro mga nineteen eighties.
nineteen eighties pa?
eighties pa, meron na punta rito na.
Na ma mga mountaineer po.
Oo, ang unang nagpunta rito mga estudyante ng U P, La Salle, yan sila.
Ah. Opo.
Pero ang unang nakaano talaga niyan kami rin.
Opo, mga lokal.
Yung mga tiga rito rin, oo.
Opo, opo.
Ngayon, siyempre yung mga barka-barkada, sama doon, sama doon, tapos hanggang sa nagpa salin-salin na ba?
Opo. Mm.
Ganon, oo. Halimbawa, ako, may kabarkada ako. Tapos yung kabarkada ko, may kabarkada mga tiga-ibang bayan.
Opo. Opo.
Oh, maganda doon. Punta tayo doon.
Na na-discover, saka po na-discover po talaga.
Oo, oo, oo. Yan talaga, kung tutusin, ang pangalan niyan, Hidden Falls.
Ah, Hidden Falls.
Oo. Ngayon, marami lang na kuro-kuro na ano, kasi yun ay nasasakop ng parang Buntot Palos.
Ah.
Tinawag siyang Buntot Palos.
Sir, yung Buntot Palos, tanong ko lang, ano po siya? Barangay o...
Hindi, ano lang yun. Oh, parang, parang ano yun, yung halimbawa, parang alias ba lang. Yung katulad ng Pulang Lupa, Trinduman, ganun, pangapangalan lang.
Ah. Opo. Okay.
Oo, pero yung sabihin mong baryo, hindi yung baryo kasi nasasakupan pa rin yun ng Balian na lalawigan ng Pangil.
Okay. Mm. Opo.
Pero ang pinaka-sentro namin pa natin, medyo alalay, siguro mga uh, mahigit isang oras.
Isang oras.
Mm. Kaya dapat, una sa lahat, dapat yung kalusugan nyo, healthy kayo para, oo.
Opo. Resistensya po, yung resistensya daw po, ano?
Pero,
Tapos sasabihin nyo pagka kayo'y pagod, o papahinga tayo.
pagod.
Start na to.
Mm-hmm.
Marami tayong matadaan ng ganito, medyo sanaw-sanaw. Yung alwan.
Sige, sige po.
Saka yung iba hindi masabihan.
Mm. Sabi po. Mga kalakbay, uh, ito nasa medyo gitna na tayo kung saan uh, meron tayong uh, water repelling kung sa mga gusto mag uminom ng tubig bukal galing sa bundok, mga bundok dito. Ayan, pwede tayo uminom ng tubig. And talagang masarap to inumin gawa ng galing tong bundok, fresh na fresh.
Putik dito ah.
Pero okay na po yan. <laughs>
Dito na lang tayo.
Basic na basic lang mga kalakbay sa mga minor hike, sa mga gusto mag minor hike. Ito lang yung suggest ko sa inyo. Basic lang naman to. Ab <coughs> Abangan ninyo yung magandang waterfalls adventure na pupuntahan natin.
Doon talaga, doon sila mamamangha.
Doon kayo.
Oo.
<laughs>
Kasi yun ay isa, yung falls na yan, yung hidden falls na yan, yan ay isa sa pinakamaganda rito sa Laguna.
Aha. Mm-hmm.
Oo nga po.
Oo, sa totoo lang. Yan.
Saka yung falls na sir, talagang ganda talaga. Ang lakas niya, ang lakas ng pressure ng sir, no?
Sa ngayon, malakas pa.
Aha.
Pero pagdating ng summer, nahina rin yan. Pero hindi naliit.
Mm.
Hindi sabihin mo, sabihin mo asing mawawala
Hmm.
Ah.
o liliit ng maliit na maliit. Hindi. Hindi siya na nagliliit ng ganito kaliit.
Minutes o thirty minutes yung lakad namin, pero malapit na tayo sa ating pupuntahan. Simot na naman sa mga nagtatanong kung mahirap ba yung lalakaran. Hindi naman mga kalakbay kasi halos kapantayan lang yung ating lalakaran. Pero sa mga beginner siguro medyo mahirapan kayo. Pero huwag kayong mag-alala, meron naman tayong tour guide na mag-a-assist sa inyo. Katulad ko, kung, kung gusto niyo sumama sa tour ko dito sa may Buntot Palos, uh, just P M, samahan ko kayo dito sa sa Buntot Palos. Sa mga gusto mag-experience ng waterfall, waterfalls dito sa Laguna with, uh, with adventure, hiking, and for beginner, okay lang to sa mga beginner. May mga taga-assist naman. Ayan, kailangan ko ng fourteen packs para sa isang tour or twelve packs. Yung details ay please comment or paki-message na lang ako para mabigay ko po yung inyong full details. And thank you, thank you. Sana magkita-kita tayo sa aking paglalakbay. Ma'am, madulas yan, mga ganyan bato ah. Madulas yung ating sandals eh, pag ganitong bato.
Oh, ingat dito ha, madulas ang bato.
Ah, akin na cellphone.
Quezon. Kasi yung ibang...
Nature vibes din talaga dito mga kalakbay. Sarap sa pakiramdam. At kagandahan dito, may cleaning. Para sa pagdating ninyo, malinis yung ating pupuntahan.
Ay, ito, ito, sir. Oh, pwede kayo dito mag-picture plastic na pula.
Ah, na, nagutom na ako.
Andun na tayo kumain.
Dinala mo yung mais.
Oo, oh, nandun sa bag.
Ah, uh, obligado silang kung
Mhm.
basta ang
Kaya magandang umaga po.
Morning po.
<laughs> Ano po? Hindi po kayo. Kaya po. Isa mga kalakbay, ito uh, inaayos na yung daan natin or daan ninyo para pagpunta ninyo malinis na. And sa mga gusto mag nature vibes talaga, ito yung offer ko sa inyo. At mag-relax or mag uh, date sa mga nag-couple na gusto mag-joiner, uh, pwede kayo mag-message sa akin para dito rin kayo mag-date. <laughs>
Ganda rin dito.
Oo nga.
Wow, ito na yung mga view. Wow. Ah, ang ganda.
Ito, mas cool dito kasi kita mo na yung pinakita ng Rizal yan eh.
Kapit tayo ma.
Yung kabilang yan. Oo nga po.
Ah, yun pa yung Rizal oh.
Yan ang Rizal.
Ang ganda oh. Ang ganda ng kasama ko. Hey. Ayan, yan, yan mga kalakbay, ganito lang yung basic na lalakaran natin dito sa Buntot Palos. Kaya-kaya ng mga bata. <laughs> Saka habang kayo naglalakad, ito yung view.
Hindi na.
Saka sa ganda naman oh, mapapagod ba ba kayo?
Ito, ingatan nyo ha. Ingat.
Okay, malapit na ang ating pupuntahan. Abangan ninyo kay Ma'am Marjorie.
Best pa yun. Hello po.
Ay, sa mga kalakbay, ito na yung uh, Buntot Palos kung saan. Ito na yung ating magandang waterfalls. Pababa, pababa na to, kaya medyo, medyo ano to, major, major na konti. Konti lang. Basic lang. Saka ang kagandahan talaga dito, yung mga local, local na mga tao dito ay super babait. Mamaya makikikain daw tayo. Joke lang. Ito na mga kalakbay, uh, dinig na dinig ko na yung magandang uh, tunog ng agos ng falls or waterfalls.
Kuya, kuya. Hindi ko na itatago.
Kasi yung gantong parinig, pangitain na malapit na. Eh, hindi naman siya mahirap talaga. Based sa experience ko ha, kasi may experience na ako. Sa mga siguro mga baguhan, doon lang kayo mahirapan. Pero huwag mo isipin yung hirap, isipin mo yung ligaya at experience na maka makakamit mo dito sa Buntot Palos. Yun ang payo ko sa mga baguhan na huwag mo isipin yung hirap, isipin mo yung magandang uh, magandang memories o ala-ala na mapupulot mo dito sa Buntot Palos. Ito na mga kalakbay, hindi ko na papatagalin pa.
Please watch and please watch and share. Ang laki ng waterfalls dito pala. Akala ko sa Facebook lang ko lang nakikita to. Yung pala, totoong malaki siya. Wow. Wait lang ah. Oh. Ma, dito maganda dito. Dito, dito ka na. Wait lang ah. Sige sa akin. What's up mga kalakbay for this video? Nandito na tayo ngayon sa Buntot Palos, Balian, Laguna. Wow! Makikita niyo naman kung gaano siya kaganda at kataas mga kalakbay. Kaya sa mga gusto ma-experience ng ganitong adventure, waterfalls na makikita lang dito sa Laguna, please P M, samahan ko kayo dito. twelve person lang kailangan ko. Package na yon. Tara. Okay, kaya na. Mga kalakbay, uh, for this video, time check. Almost isang oras yung lakad namin. Pero mabagal pa yon, syempre. Pero pag mabilis, kaya, na, kaya to ng thirty minutes to forty minutes. Ayun mga kalakbay, kain tayo. Magandang umaga for this video. Nasa ano tayo ngayon? Buntot Palos. And time to eat. And note ko lang dito, mag magdala ng mga pagkain para masarap yung food trip natin. Katulad nito. Food trip tayo. Ay, sap mga kalakbay, kakatapos lang natin kumain. Kaya time to join na. O, maliligo tayo ngayon. Tara. Kaya hello, what's up mga kalakbay. Ayun, mat, uh, dahil tapos na tayo mag-tour, uh, papasalamat lang ako kay Sir Eric, Sir Eric na isang tour guide natin dito. Ayan, thank you, thank you. Uh, ayun mga kalakbay, si Sir Eric nga pala isang tour guide natin. Sir Eric, ayun ano po masabi niyo sa Buntot Palos?
Ah. Ah, iniimbitahan ko kayo na pumunta rito. Sobrang ganda rito. Jack, marerelax kayo. Good luck.
Ayun, Sir, Sir Eric, ayun, good luck. Ayun mga kalakbay, sa mga gusto pumunta, uh, sama na kayo. Kalakbay, ayun, tapos na tayo mag-tour dito at thankful nakaabot ka sa na to. Sana may follow, i-share mo naman. At sana marami tayong mapuntahan. At, at sana makasama kayo sa aking paglalakbay. Thank you, thank you sa support. Uh, please support Maglalakbay and subscribe my YouTube channel, Maglalakbay. And sa lahat ng mga sponsorship natin, thank you, thank you. Arte Clothing, Boss Mel Custom Seat, B five Power Degreaser, Half Million Coffee, Master Biohelm, Helmet Sanitizer. Thank you, thank you sa tiwala ay Maglalakbay. At sa mga ongoing sponsor pa, thank you, thank you. Bye, uwi na tayo.
Super uh, quality. Kahit di tayo nakatagal. Pero ramdam ko yung saya dito. Basic lang mga kalakbay. Thank you, thank you. Buntot Palos. Ayan yung pabalik. Back trail tayo ngayon, back trail.
Kaya na.
Hirapan kasi may tagasis. Ay, ang kagandahan mga kalakbay. Pagpunta ninyo dito, may hawa ka na. Safe na tayo, safe na, safe.
Medyo, may jersey. Pa rin yung siya.
Oo.
Lasang-lasa sa lambanog yun. Eh, ito yung kahoy lang.
Ay, nakaigop tayo ng mainit na sabaw. Thank you, thank you talaga sa mga lokal dito. Nakaigop tayo ng mainit na sabaw na bulalo. Ayun, biro mo, ganun kababait ang mga taga-lokal dito. Kaya ayun, hindi kayo magsisisi pag naka, nakavisit kayo dito. Ayun, back to normal naman tayo. Biyahe na naman tayo. And hiking na naman tayo sa ating pinagmulan. Whew, sarap talaga yung ganitong pakiramdam na nakapaglakbay na naman tayo. At refresh na naman yung ating mindset. Kasi syempre pag ganitong activity nakaka-refresh ng utak or may kahit may konting problema ka, ayun, ang sarap din sa pakiramdam. Kaya ayun mga kalakbay, sa mga stress dyan or naghahanap ng tour guide sa Laguna, please P M maglalakbay para mag-guide ko kayo kung saan ninyo gusto. Merong minor, may major at hiking. Marami tayong offer sa inyo na waterfalls, kagaya katulad nito. At sa mga gantong mga experience na gusto nyo na may hiking, ito yung recommend ko. Pero in case na wala, kung gusto nyo nung walang hiking, Taytay Falls tayo. Whew, success.
Nagga-guide, yung willing na gusto may guide, oo. At pangit naman yun, di ba?
Kung sila may gusto,
Oo, ibig sabihin, kung ba tayo doon, mga forty.
successful, makakauwi na tayo ng ligtas. Thankful, thankful kasi pinagbigyan kami sa araw. At ayun, good experience to para sa amin magpartner. Ayun, sa mga gusto maka-experience, please comment talaga. <laughs> Sumama ka na at mag-relax. Thank you, thank you. God bless to all.